Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang pagsasalo-salo sa hapagkainan ay kaugaliang Pinoy na nagpapatingkad sa pagmamahalan ng bawat isa. Sa iba't ibang panig ng mundo ay mayroong mga natatanging pagdiriwang para sa kanilang pamilya. Ang ganitong pagsasalo-salo ay matatagpuan rin natin sa ministeryo ng Panginoong Hesus. Bago siya ay pinako sa krus, nagpahanda siya ng hapunan kasama ng kanyang mga alagad. Ang hapunang ito ay pinakataimtim sa lahat ng pagsasalo-salo kasama ng kanyang mga disipulo. Ito rin ay ating ipinagdiriwang bilang pag-alala sa kanya. Buksan natin ang ating mga banal na kasulatan sa ika-22 kabanata ng Lucas, una hanggang ika-34 na talata. Ang mensahe sa oras na ito ay ihatid sa atin ni Pastor Dan Abangco, dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po si Pastor Dana Bangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral sa mabuting balita ng Panginoon. Patuloy po nating nilalakbay at inaalam ang ministeryo at buhay ng Panginoong Hesus. At ngayon ay pag-aaralan natin ang Kabanatang 22 sa Aklat ni Lucas. Sa kabanatang ito, si Jesus ay nasa bayan na ng Jerusalem. Siya ay naroon upang dumalo at ipagdiwang ang pista ng Paskwa at tuparin ang kanyang ministeryo. Ito ay ang mapako sa krus at mamatay upang matupad ang kalooban ng Ama na nagsugo sa kanya. Kailangan niyang mapako at mamatay sa krus upang maganap ang kanyang ministeryo ng pagliligtas sa sangkatauhan. Tandaan natin, lahat ng ginawa ni Jesus nang siya'y nagmiministeryo pa dito sa lupa ay may kaugnayan sa kaligtasan ng sangkatauhan mula sa kasalanan. May dalawang pangunahing gawain ang Panginoong Hesus na may kaugnayan sa kanyang layunin sa Jerusalem. Ang una, ang pagbabagong anyo niya sa bundok at ang kanyang matagumpay na pagpasok sa Jerusalem.
Ang panahon ng pagpasok ni Jesus sa Jerusalem ay panahon ng pagdiriwang para sa araw ng Paskwa. Anong pagkakatugma na sa araw ng Paskwa, nasa kanilang kalagitnaan ang kordero ng Diyos na ihahandog sa ikapagpapatawad ng kasalanan ng sanlibutan? Ito'y walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Ang una nating tatalakayin sa kabanatang ito ay ang binabalak ng mga pinuno ng relihiyon kung papaano papatayin si Jesus. Ganito ang mababasa natin sa unang talata hanggang ika-6. Nalalapit na ang pista ng tinapay na walang libadura na tinatawag na Paskwa. Ang mga punong saserdote at mga eskriba ay naghahanap ng mainam na paraan para maligpit si Jesus, ngunit natatakot sila sa mga tao. Noon naman ay pumasok si Satanas kay Judas na tinatawag na Iskariote, isa sa 12. Umalis siya at nakipag-usap sa mga punong saserdote at sa mga pinuno ng bantay sa templo kung paano niya maipagkakanulo si Jesus. Natuwa sila sa kanilang pag-uusap at pinangakuan ng salapi si Judas. Sumang-ayon ito at mula nooy humanap na ng pagkakataon upang maipagkanulo si Jesus nang di namamalayan ng mga tao. Sa mga talatang ito, hayagan na ipinakita ni Lucas ang matinding pagnanais ng mga pinuno ng relihiyon na mapatay si Jesus. Dahil sa kanila, si Jesus ay isang malaking hadlang at tinik sa kanilang mga likong pamumuhay at gawain. Ganoon pa man, sinasabi ng ikadalawang talata, sila'y takot na patayin si Jesus. Takot sila dahil sa kanilang inaasahang magiging damdamin ng mga taong bayan sa kanilang gagawing kasamaan. Dahil ang iba't ibang klase ng tao na naroroon sa Jerusalem para sa araw ng Paskwa ay mga tahimik na tagasunod ng Panginoong Hesus. Samantala, hindi lamang ang mga pinuno ng relihiyon ang nagngingitngit na mapatay si Jesus. Ang diablo man ay nagnanais na mamatay si Jesus. Malinaw nating makikita ang katotohanan ito sa ikatatlong talata. Ito'y nang pumasok o pangunahan niya si Judas upang ipagkanulo si Jesus. Ang sabi ng nabanggit na talata, si Satanas ay pumasok kay Judas Iscariote. Sa madaling salita, siya'y inalipin at inalihan nito. Sa sinabi ng talata, maraming mananampalataya ang nagtanong ng ganito: maaari pa bang masapian o masaniban ng demonyo o ng masamang espiritu ang isang mananampalataya?
Ang kasagutan ay hindi, sapagkat ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo ay nagiging templo ng banal na Espiritu. Marahil magiging posible lamang ang pagsanib ng masamang espiritu sa isang miyembro ng iglesia kung hindi ganap na mananampalataya. Kaibigan, kung ikaw ay patuloy na nakikihalubilo sa samahan ng mga mananampalataya, subalit hindi mo tinatanggap si Jesus ng ganap sa iyong puso, tandaan mo, laging may pagkakataon ang dyablo o ang masamang espiritu na alipinin ka at sumanib sa iyong katawan. Ganito ang nangyari kay Judas dahil hindi niya lubos na tinanggap si Jesus bilang kanyang Panginoong at tagapagligtas. Pagkatapos na sumanib ang dyablo kay Judas, binanggit naman sa 4 hanggang 5 talata na dali-dali siyang nakipagtagpo sa mga pinuno ng relihiyon. Nakipagkita siya sa mga ito upang ilahad ang kanyang planong pagkakanulo kay Jesus. Ang kanyang plano ay malinaw na sinasabi sa 6 na talata. Siya ay humahanap ng magandang pagkakataon upang ipagkanulo si Jesus na hindi nakikita at nasasaksihan ng madla. Siya ang magbibigay ng hudyat at oras sa gagawing pagdakip kay Jesus. Samantala, habang naghihintay si Judas ng pagkakataon na ipadakip si Jesus, abala din naman ang Panginoong Jesus ng paghahanda sa araw ng Paskwa. Abala ang Panginoong Jesus hindi dahil sa pakikipagdiwang niya ng araw ng Paskwa. Abala siya dahil ito na ang araw na itinakda ng Ama upang isakatuparan ang pagliligtas sa sanlibutan. Sa araw na ito, ihahayag niya ang kanyang sarili bilang korderong handog ng Diyos. Ganito po ang mababasa natin sa 7 hanggang 20 talata. Dumating ang pista ng tinapay na walang libadura, araw ng pagpatay ng kordero para sa Paskwa. Inutusan ni Jesus sina Pedro at Juan at ang sabi sa kanila, "Paroon kayo at ihanda ninyo ang ating hapunang pangpaskwa." "Saan po ninyo ibig na maghanda kami?" tanong nila. Sumagot siya, "Pumunta kayo sa lungsod. May masasalubong kayong isang lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan ninyo siya sa bahay na kanyang papasukan.
At sabihin ninyo sa may-ari ng bahay, ipinatatanong po ng guro kung saan silid siya maaaring kumain ng hapunang Pampaskwa, kasalo ang kanyang mga alagad. At ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na may nakahandang kagamitan. Doon kayo maghanda. Lumakad sila at natagpuan nga nila ang lahat ayon sa sinabi ni Jesus sa kanila. At inihanda nila ang hapunang Pampaskwa. Nang dumating na ang oras, dumulog si Jesus sa hapag kasama ang kanyang mga apostol. At sinabi niya sa kanila, "Malaon ko nang inaasam na makasalo kayo sa hapunang Pampaskwang ito bago ako magbata. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ako muling kakain ito hanggang sa ito'y maganap sa kaharian ng Diyos." Hinawakan niya ang isang saro at matapos magpasalamat sa Diyos ay ibinigay sa kanila. Sinabi niya, "Kunin ninyo ito at paghati-hatian. Sinasabi ko sa inyo na mula ngayoy hindi na ako iinom nitong katas ng ubas hanggat hindi dumarating ang kaharian ng Diyos." At dumampot siya ng tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos, kanyang pinagpira-piraso at ibinigay sa kanila. Sinabi niya, "Ito ang aking katawan na ibinigay para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Gayon din naman, dinampot niya ang saro pagkatapos maghapunan at sinabi, "Ang sarong ito ang bagong tipan ng aking dugo na mabubuhos dahil sa inyo." May ilang mga nagpapalagay at nagsasabi na ang 7 hanggang 13 talata daw ng kabanatang ito ay pagpapakita ng himala ng Panginoong Hesus. Para sa akin, ang mga talatang ito na may kaugnayan sa pag-uutos ni Jesus na ihanda ang silid na pagdadausan ng pagsasalo-salo nila ay hindi isang himala. Nais kong sabihin na ang Panginoong Hesus ay ilang ulit nang pumasok sa Jerusalem bago pa dumating ang pangyayaring ito. Marahil matagal nang kilala ng Panginoong Hesus ang lalaking nagmamay-ari ng malaking silid na kanilang gagamitin. Marahil matagal nang inanyayahan ng lalaking ito ang Panginoong Hesus na tumuloy sa kanyang tahanan kasama ang mga alagad. Dahil sa paanyayang ito, malinaw na sinabi sa kanya ng Panginoong Hesus na pagsasabihan siya nito kung kailangan na niya ang lugar.
Nang sila ay nasa itaas na ng bahay sa isang malaking silid, nagsimula ang Panginoong Hesus na pangunahan ang gawain ng huling hapunan. Ang pangunguna sa banal na hapunan ay mababasa natin sa 14 hanggang 20 talata. Sa hapunang ito, itinaas ni Jesus ang saro na may katas ng ubas na sumasagisag ng kanyang dugo. Pinasalamatan at pagkatapos, ipinamahagi sa mga alagad upang sila'y makainom rin sa saro. Ang saro ay ipapasa paikot sa kanilang kalipunan hanggang maubos ang laman. Kasama ang Panginoong Hesus sa iinom sa saro. Ang sarong ito ay saro ng kaligayahan. Kaligayahan na tanggapin ng kusang loob. Ito ay saro ng kahirapang daranasin niya sa pagpasan sa kasalanan ng sanlibutan. Kaligayahang maihandog at isuko ang sariling buhay upang makamtan natin ang kapatawaran ng Diyos. Ito'y malinaw na sinabi sa aklat ng Hebreyo, Kabanata 12, sa 2 talata. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus at siya ngayoy nakaluklok sa kanang trono ng Diyos. Pagkatapos na inumin ang alak sa saro, kinuha naman ni Jesus ang tinapay na sumisimbolo ng kanyang katawan. Itinaas ito at pinasalamatan at pinagpira-piraso. Sinabi ng Panginoong Hesus na ang tinapay na hawak niya ay simbolo ng kanyang katawan. Ito'y ipinamahagi at sinabi sa kanyang mga alagad na ito'y kanyang katawan na ibinibigay para sa kanila. Ang gawaing ito'y kanilang tutuparin bilang pag-alaala sa Panginoong Hesus. Katulad ng inihayag ng mga talata, ang alak at tinapay ay sumisimbolo sa katawan at dugo ng Panginoong Hesus. Ang katangian ng tinapay at alak ay parehong nasisira, ilang araw lang ang lilipas. Nang itinaas si Jesus sa krus, itinaas siya taglay ang dalawang simbolong ito, mga bagay na nasisira. Ipinahayag ni Jesus na ang tinapay ay simbolo ng kanyang katawan at ang laman ng saro ay simbolo ng kanyang dugo. Katulad ng isang babasaging bagay, ito'y mababasag din. Tandaan natin na hindi ang buto ni Jesus ang nabasag, kundi ang kanyang katawan. Nabasag ito at nabayubay dahil sa ating mga kasalanan. Naniniwala din ako na nang ibaba si Jesus mula sa krus, hindi na maihambing ang kanyang katawan katulad ng isang tao, dahil ito'y labis na nawasak. Ganito ang mababasa natin sa aklat ni Propeta Isaias, Kabanata 52 sa talatang 14 at Kabanata 53, talatang 2. Sinasabi, Marami ang nagitla nang siya'y makita dahil sa pagkabugbog sa kanya'y halos di makilala kung siya'y tao. Kalooban ng Panginoong Diyos na ang kanyang lingkod ay matulad sa isang halamang natanim sa tuyong lupa, walang katangian o kagandahang makatawag pansin. Wala siyang taglay na pang-akit para lapitan. Sa nakalipas na panahon, ang araw ng Paskwa ay patuloy na tinitingnan bilang larawan ng kamatayan at muling pagparito ng Panginoong Hesus, sapagkat siya ang huling kordero ng Paskwa na inihandog para sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Ang araw ng Paskwa ay naganap na. Sa katunayan, ito ay ating inaalala sa pamamagitan ng pagdaraos ng Santa Cena sa ating mga lokal na iglesia. Tayo'y nagsasalo-salong inaalala natin ang banal na hapunan sa ating puso, isipan at kaluluwa. Inaalala natin ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng pakikipagbahagi natin sa gawain ng sakramentong ito. Sa paggunita natin, tayo'y nagbabalik tanaw sa pagkakabayubay at kamatayan ng Panginoong Hesus sa krus. Ang kanyang muling pagkabuhay at muling pagbabalik ay ating ginugunita. Ito ay malinaw na binabanggit sa Unang Korinto, Kabanata 11, talata 26. Sapagkat sa tuwing kakain kayo ng tinapay at iinom sa sarong ito, ay ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Samantala, pagkatapos pangunahan ng Panginoong Hesus ang banal na hapunan, sinabi niya ang katotohanan tungkol sa pagkakanulo sa Kanya. Ganito ang mababasa natin sa ika-22 hanggang 23 ng talata ng Kabanata 22 ng Lucas. Ngunit, kasalo ko rito ang magkakanulo sa akin. Papanaw ang anak ng tao ayon sa itinakda ng Diyos. Ngunit, nakapangingilabot ang sasapitin ng taong magkakanulo sa kanya. At sila'y nagtanong-tanungan kung sino sa kanila ang gagawa ng gayon. Malinaw na sinabi ng Panginoong Hesus na ang magkakanulo sa kanya ay nasa kanilang kalagitnaan. Maraming nagsasabi na umalis na sa hapagkainan si Judas bago pa lamang banggitin ng Panginoong Hesus ang tungkol sa pagkakanulo sa kanya. Ako'y naniniwala na ang palapalagay na ito ay tama dahil maging si Lucas ay hindi itinala kung sino-sino ang nasa loob ng silid at kasama ni Jesus sa hapagkainan. Samantala, matapos magtanong ang mga alagad sa isa't isa kung sino ang magkakanulo kay Jesus, nagtalo-talo naman sila kung sino ang kikilalaning pinakadakila. Ganito ang mababasa natin sa ika-24 hanggang ika-30 talata.
Nagtalo-talo ang mga alagad kung sino sa kanila ang kikilalaning pinakadakila. At sinabi sa kanila ni Jesus, ang mga hari sa mundong ito'y pinapanginoon ng kanilang nasasakupan, ngunit hindi gayon sa inyo. Sa halip, ang pinakadakila ang dapat lumagay na siyang pinakamababa at ang namumunoy tagapaglingkod. Sino ba ang higit na dakila? Ang nakadulog sa hapag o ang naglilingkod? Hindi ba ang nakadulog sa hapag? Ngunit ako'y kasama-sama ninyo bilang isang naglilingkod. Kayo ang nananatiling kasama ko sa mga pagsubok sa akin. Kung paanong pinaglalaanan ako ng Ama ng kaharian, gayon din naman pinaglalaanan ko kayo ng dako sa aking kaharian. Kayo'y kakain at iinom na kasalo ko at luluklok sa mga trono upang mamahala sa 12 angkan ng Israel. Sa kalagayan ng pagiging dakila, dalawang katotohanan ang ipinakita ng Panginoong Hesus sa kanila. Una, ang sinumang nais na maging dakila sa lahat ay dapat ding maging pinakamababa sa lahat. Ito ang ipinakitang halimbawa ng Panginoong Hesus magmula pa nang siya'y ipanganak, na malas ng sanlibutan ang kanyang abang kalagayan. Isinilang sa sabsaban, namuhay sa piling ng mga dukha, ng mga inaapi at ng mga taong nawala ng pag-asa. Ikalawa, ang nais na maging dakila sa lahat ay dapat ding maging alipin ng lahat. Ang naibang katangian ng pagiging dakilang ito ay ipinakita ng Panginoong Hesus. Siya'y naging lingkod ng lahat. Tumulong, dumamay, tumugon sa mga pangangailangan ng maraming tao. Maging ang pangangailangan sa kaligtasan ay kanyang tinugunan higit sa 2,000 taon na ang nakararaan. Dahil sa dalawang katangiang ito, siya'y tunay na dinakila at itinaas ng Diyos. Ganito ang mababasa natin sa aklat ng Filipos, Kabanata 2, ika-6 hanggang ika-11, na bagamat siya'y Diyos, hindi nagpilit na manatiling Diyos, nagkatawang tao at namuhay na isang alipin. Nang maging tao, siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman, siya'y itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Anupat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa Kanya.
At ipapahayag ng lahat na si Hesukristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Ang huling mga talata ng unang bahagi ng Kabanata 22 ay tumatalakay sa pagtatatwa ni Pedro sa Panginoong Hesus. Ganito ang mababasa natin sa ika-31 hanggang 34 na talata. Simon, Simon, makinig ka. Hiniling ni Satanas na ipahintulot naman sa kanya na kayong lahat ay subukin. Subalit, idinadalangin ko na huwag lubusang mawala ang iyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid. Sumagot si Pedro, Panginoon, handa po akong mabilanggo at mamatay na kasama ninyo. Pedro, ani Jesus, tandaan mo, bago tumilaok ang manok sa araw na ito, ay makaikatlo mo akong itatatwa. Ang pagtatatwa ni Pedro sa Panginoong Hesus ay hindi mabuting halimbawa para sa lahat ng mananampalataya. Bawat isa sa atin ay maaaring magawa ang katulad ng ginawa ni Pedro. Madalas, iniisip natin na ang pagpapakita ng pananalig kay Kristo ay magagawa sa sariling kalakasan. Kung kaya't madalas na nahuhulog tayo sa ganitong bitag ng diablo. Mga kaibigan, ang pagpapatunay na tayo'y na kay Kristo ay sa pamamagitan ng pagpapakita na tayo'y nabubuhay ng ayon sa kabanalan ng Diyos. Nabubuhay tayong nagtitiwala sa Kanya, na ang pagmamapuri sa ating kalakasan ay naglalantad sa tunay nating kahinaan. Tandaan natin, kay Kristo tayo ay nabubuhay, sa Kanyang kalakasan tayo kumikilos, at higit sa lahat, kay Kristo tayo nagmula. Maging kalakasan nawa sa inyo ang Kanyang mga salita. Manalangin po tayo. Muli kami po ay nagpapasalamat, Panginoon, sa pagkakataong ito. Muli, ang mga pagpapala ng iyong salita ay sumaamin at ito po ay nagpalakas ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.